My God, yung iyak niya para sa anak niya na si Digong. Nahahawa ako.
Sana hindi maramdaman ng anak mo na kulang. Na may kulang sa pagkatao ng anak. Yung liit pa ni Digong, baka rin para na walang magulang, walang tatay, anong magmamahal sa kanya. Ang sakit-sakit lang marinig na wala ng tatay si Digong. Sobrang sakit daw.
Kawawa naman siya. Napakasakit sa kanya na mag-isa na lang siya. Grabe.
Sana gabayan mo ako sa pag-alaga sa anak.
Nakakahawa ang ano niya, iyak niya. Ito yung feeling na pakiramdam mo talaga mag-isa ka na lang para sa anak mo.
Lalo na, lalo na.
Ay, kaya mo yan, Tin. Kayanin mo para kay Digong.
Bakit ako nga maaga ako nag-asawa?
Alam ko naman di ka pababayaan ng Harabas.
Hindi ko pinagsisi yung maaga ako nag-asawa.